Morning, good morning guys. Kasabong Luzon, Visayas, Mindanao, lalong-lalo na sa inyo aking mga followers, aking mga viewers, aking subscriber dito sa aking channel YouTube Callao Kasabong T V. Sa umaga na ito ngayon, nandito ako gagawa ko din video sa bahay dahil may manok man akong nakalagay doon sa likod. Marami dito sila magkapatid. Ito siya ipapaliwanag ko sa inyo. Ito siya ang resulta sa pinagparis ko ang ina nito at saka ang ama, pinagparis kong hindi sila parehas pitsuhin. Kaya ang kinalabasan sa mga anak, sila lahat na magkapatid, walang lumalabas na pitsuhin. Kasi kung pagparisin natin ang isa ka linyada sa isa ka manok, halimbawa ang babae pitsuhin, ang ama naman ang hindi pitsuhin, karamihan talaga yan lumalabas din mga pitsuhin kasi makukuha ang pangatawan mamana sa kanilang ina. Ngayon naman kung ang ina naman ang hindi pitsuhin, ang ama ang pitsuhin, makukuha din ang mga magandang pangatawan na hindi pitsuhin, karamihan sa magiging anak ang resulta sa ina nila nga hindi pitsuhin. Kasi ang ina talaga, kung anong postura, anong pormahan sa mga pangatawan, halos doon mamana sa mga anak na lalaki sa kanilang ina ang kanilang mga pangatawan. Pero kung maganda naman ang performance din sa isa kaalaga niyo nga lalaki o kaya babae, kahit pitsuhin yan, pwede na lang ta, pwede naman yan na ipares natin, parisan hanapan ng hindi pitsuhin para kung may lalabas man na manipis ang pitso, pitsuhin kung tawagin, ilan-ilan lang ang kalabasan. Kasi alam nyo ba, luging-lugi tayo kung ang minamanok natin manipis ang pangatawan tapos pitsuhin. Kung mag-out magbinta tayo, ayawan yan sa namimiling manok kasi ang pinipili nila yung maganda pa ang hawak sa pangatawan na hindi, hindi pitsuhin ang manok na pipiliin nila. Yan ang karamihan na obserbasyon ko sa aking mga alagang manok. Kung mag-out magbinta ko, ang madali nilang napili, mapili na bibilhin sa akin yung ganitong linyada nga hindi pitsuhin. Ito pala siya, four months pa lang. Kailang pinili ko ang linyada na minamanok ko, parang hindi ako lugi sa aking ginagastos na four months pa lang, pero naglaban na. Ayaw ko yung mga manok na late nang maglaban, taon na ang bilangin, hindi pa rin maglaban, lugi tayo sa ginagastos. Yung sa akin naman, ano lang ito, sarili ko lang opinion, obserbasyon sa pagpalahi ko ng manok kasi talagang malulugi tayo kung ang pipiliin nating mga linyadang manok, gwapo nga, late namang maglaban. Dito tayo sa mga alaga natin na four months pa lang magsimula ng maglaban. Parang hindi tayo lugi sa ating ginagastos. Kasi pagdating nito ng seven months, buo na ang loob, hindi na umayaw, ang dami ng makagustong bibili sa ating alaga ng manok. Yan ang sikreto dito sa pagpapalahi ng manok, lalong-lalo na sa inyong mabaguhan pa lang, nga pipiliin nyo ang manok nga bata pa lang nagsimula ng maglaban para nga madaling maibenta nyo, madaling maibalik sa inyo ang inyong ipinuhunan ginagastos sa kanila sa kamahal ng bilihin sa pagkain vitamins ngayon. Na sa ating diskarte ang tamang pagpili sa isang kalinyada sa manok, lalong-lalo na sa pagpili sa pangatawan. Kailangan bukod na maganda ang performance, maganda ang record sa isang kamanok, sa isang kalinyada, kailangan maganda din ang pangatawan. Maganda ang paghipo sa isa ka manok. Paghawak pa lang, maganda ang performance din sa pangatawan sa isa ka manok. Hindi pitsuhin, yan ibig sabihin ko. Maganda ang pangatawan, maganda ang performance din sa pangatawan sa isa ka manok kapag hindi pitsuhin. Yan lang. Maraming salamat ulit sa pagpanood. Bukas ulit, ibang topic ipapaliwanag ko sa inyo dahil malikot ito. Dahil minsan-minsan ko lang ito nahawakan. Yan lang. Thank you ulit sa pagpanood. Bye-bye.